Baka may pulbo ka pa. Ilagay mo na lahat. Ginawa mo ng tsokolitos, oh.
Ang dami kasi barakubak.
Wala naman pala kubak yan, ah.
Boss, one five.
Mampay mo mukha mo! Magsara ka na!
Hi, boss.
Boss, ah, pagupit na, boss.
Ah, pag, anong gupit po, sir?
Yung bagay sa akin, faded. Mga ganyan. Uso nga, uso ngayon yan, di ba? Faded.
Ah, yung kalbo, kung gusto mo, kalbo na na natin.
Kalbo?
Bago, ah, bago yun.
Bago?
Ah, ah. Simula ka na?
Simulan mo na yung faded, simulan mo na. Bago ko tamaan, oh.
Sige, sige, sige. Ayun muna natin to, basta.
Sabi, boss, amoy, amoy sinigang naman yung ano mo. Dapat nilalaban niyo muna, mag, ano. Dagtanin mo na, boss. Boss, ano ba yun, boss?
Ayan.
Guguntingin mo ba hindi?
Hindi, hindi pa tapos. Inaano ko lang muna.
Parang nililihan din naman to sasakyan eh. Boss, malungkot ka ba sa inyo?
Eh,
Ha? Tapos dito ka nang titrip?
ang dami kasi barakubak.
Wala naman pala kubak yan ah! Boss, may lakad pa ako, boss!
Ikaw ginugupitan ka na nga eh.
Parang kang ano eh. Mataas! Mataas yan, boss. Mataas yan, boss. Faded ba? Faded.
Ang dami mong reklamo ah.
Ma magaling ka ba talaga magupit? Sige, sakalin mo. Ano yan? Tutok mo ko? Ha?
Ang dami mo naman reklamo, sir. Nagpapagupit ka na nga lang, ang dami pa reklamo.
Eh, dami mong forma eh. Gupitin mo na gupitin. Hindi yung, yung ano, dahil paligoy-ligoy eh. Boss, siraulo ka ba, boss?
Oh Boss, nagpapagupit ka sa barbershop ko. Ang tagal-tagal ko na dito sa servisyo na to.
Umalis.
Almost twenty years.
Mag-resign ka na.
Kilalang kilala ako dito.
Hindi kita kilala.
Nagpapagupit ka na lang, ang dami pang reklamo.
Parang ginawa mo naman buko yan, boss. Parang ka naman nag-ano. Napakupad maggupit. Kanina pa ako rito. Oh. Boss, baka may pulbo ka pa. Ilagay mo na lahat. Ginawa mo ng tsokolitos, oh. Ito yung barbershop ko, hindi pa magsara. Parang namaya pa, boss, ah.
Okay! Perfect!
Ano, tapos na, hindi pa ba? Hindi pa.
Lapit ka dito, lapit ka dito.
Ang lapit!
Yan, lapit mo, lapit mo, lapit mo. Wow! You're so lucky!
Parang si Chucky!
Okay na po, tapos na po tayo. Pwede na po umalis. At tuwa-tuwa naman ako sa aking serbisyo publiko.
Kanina, ang ganda ko pa eh. Ang ganda pa ng tsura ko eh.
Oh my! Sir, nag-request ang customer natin.
Ay, ganun kasi wala pa sinabi mo.
Okay. Ang beauty!
Oh, niloloko mo ba ako?
Mukha ba?
Ginawa mo kong clown. Oh no! Magicin kita ngayon, pawalain kita dyan.
Boss, one five.
One five mo mukha mo! Magsara ka na!
Saan ang pagupit dito kung ayaw mong bayad?
Pato ka! Sira ulo.
Eh, specialty ko yun eh. Class A yun.
G A A A A.